Ayan, so yan mga idol, yan, welcome back again sa aking YouTube channel mga idol. Meron kaming dinayo mga idol. Uh, mamaya natin ipapakita yung kanyang mga sarangola. Bali, kami pinagkakape muna mga idol. Yan, bali, andun kami, oh, magkakape muna kami. Mm-hmm. Kasama ko ang batang si Jiro mga idol. Dumayo kami at kasama nat dala natin yung Pilipinas kong sarangola.
Sa ilalim.
Yan.
Ng manok.
Hmm. So mamaya mga idol, update ko kay mamaya kapag magpapaangat na kami mga idol. Dala ko si Pilipinas mga idol, nando sa labas. Yan, dito muna kami sa loob mga idol. Ano, dahil mga bata rito mga idol oh. Talaga naman mga tropa natin din eh. Mm-hmm. Sarap ng kape. Ah. Yan. Ay, mga idol, update ko kay mamaya mga idol. Shoutout kay na Utaw. Yan, talaga naman mga solid supporter natin mga idol. So mga idol, magpapalipad na kami mga idol. Yan o, sama-sama na ang ating mga tropa.
Kuya Franz.
Ano, kami papagayo din eh. Yun.
Ayaw po pala pala.
Napakalakas na ng hangin, no?
Yan mo!
Na, maghawak niyan tutoy.
Yan mo, di ka hay!
Ang mo.
Ah, di Kuya Jack. Ano?
Shoutout po sa ating mga tropa dyan.
Ah, si Kuya Jack. Kuya Fred.
Lakad, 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 lakad.
Kuya Franz, video.
Kuya Fred, anong elektro
Mm.
Video pala.
to?
Mm.
Kuya Fred, anong elektro to?
Oh, ninety.
Ninety.
Akin na yan. Tutoy, ako dadala niyan, tutoy. Hindi.
Wala nga lang ako saranggola, pero marami naman. May isa nga lang ako saranggola dun.
Sama-sama mga idol, sama-sama. Na sobrang saya na naman tong paliparang ito. Araw kasi ng linggo mga idol. Ito yung pinaka pinakapahinga natin mga idol sa loob ng mag sa loob ng isang linggo.
Mamaya tayo nagpapalipad, baka tayo makasapit.
Ito lang ang ating pahinga doon sa paggala sa ating mga tropa pits.
Kuya Franz, pingin-ping.
Yan. Wala na tayong film na ipamigay na natin kay tatay.
Sa susunod, pag yung nagpunta ulit din eh.
Sa susunod.
Para pa ako ng ano na lang. Sa susunod, bibigyan na akong pin.
May mga nalipad na oh.
Ay, kay Gary!
Napakadami nagpapalipad ngayon mga idol. Usong-uso talaga ang sarangola kahit saan. Yan.
Sabi niya, Kuya Franz, gagawa na agila ha. Kuya Franz.
Ako din, Kuya Franz, gawa mo ko.
Ha? Kuya Franz.
Mm-mm.
Kuya Franz, ako din. Kuya Franz, maliit lang. Kuya Franz.
Ako isang daw.
Saka mga idol.
Ay ano? Talang mo muna rin.
Ako na, ako na.
Ako lang ho, ang tagapag-video nyo mga idol oh. Shoutout po kay Batang Maliit. Makikita nyo naman, K M P. Shoutout po sa mga tropang K M P dyan.
Hindi na kayo nagsawa sa mukha ko.
Ah.
Kayo na naman.
Ah. Mamaya na silawin.
Hindi na wag na.
Medyo mahina pa ang hangin.
Ayun, naangat na, oh, dilaw, ayun. Ako na, ako taga-talang na.
Oh, dire-diretso.
Oh, ang dami na tayo.
Kay Leonard yata yun.
Hindi, hindi kailangan. Ano, minali pa doon mga idol oh. Ano, yun, yun, yun. Oh, dilaw oh.
Ano mga na?
Oh, grabe oh. Ang galing manayog na itong dilaw na ito. Kanino kaya ito? Shout out.
Sino? Sino di ka ban? Ano?
Abangan yung lawin.
Ta, tatalang.
Ayos oh.
Talang mo ha? Talang mo.
Oy, layuan mo ha, layuan mo.
Talang mo. Ako na paplipat.
Abang-abangan nyo ang lawin namin.
Alay, wag na. Wala ako.
Ano.
Wala dyan magtatalang. Ha? Eh, wala dyan magtatalang.
Oh!
Ako na mag...
Oh! Sir R J daw, Sir R J daw papalipad.
Eh, eh, ako tatalang na rin.
Alaw mo ng ano eh.
Eh, ay, ikaw magpapatalang ng isa lang. Oh, ha? Titistig naman eh.
Yan.
Eh, talang! Bilis! Mamaya! Mamaya, mamaya, talang wala. Sa dilaw! Huwag na, di na. Wala dyan magtatalang ha.
Ah, mga tanlaw eh. Ah.
Ala!
Panis.
Doon! Kaya Franz! Baba, baba.
Ya, ya, doon hahapaw, nahapaw, nahapaw, hahapaw, hatak, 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 hatak at hahapaw.
Lalagot! Kaya lalagot! Lagot pa.
Panis. Parang eroplano eh. Oh, walang lakas ng sumba.
Kaya sabi! Okay! Ala, diri ka lang, hindi. Ala, wag na, wag na. Eh, wag na! Wala dyan magtatalang, tayo ka. Dre! Titistig ko lang, Dre! Ala, wag na! Titistig ko lang.
Ah, mahina pa ang hangin sa ating laway.
Dito na! Ay, tayo na, okay, talang.
<laughs>
Ay, ay! Di, punta! Ala! Ala, paano ko?
Galing salita. Oh, ang taas na.
Tapos na isa ngayon.
Yan. Bubuyog mga idol. Ah. Grabe yan. Oh.
Ang ganda pala eh.
Yan na po, hindi ting-ting. Yan ako tare.
Ang ganda pala eh.
Ay,
<laughs>
Ah, ang liit oh. Ah, ang liit oh. Ang galing ah. Eh, ang liit.
Hello?
Bye. Kuha mo muna to. Lalagyan ko lang parsukat.
Kuya Fran.
Ting, abangan nyo aret ako.
Talaga yung initin ba? Pino.
Ay, siya pala eh. Ano? Lipat na kaya re?
Di ba Kuya Fran? Yan na. Oh. <laughs>
Hmm, naka-play na.
Tapos, ang lagot.
Hawak are. Hawak are.
Diyan na muna.
Hawak are.
Bigyan mo agad ha. Lalayuan ko ka na rin.
Sige.
Ang yaman ko na. Yan na, yung lawin ni Kuya Fran.
Isod, isod. Isod, isod, isod. Isod, isod, isod.
Eh, pala, sumti ka lang.
Ha? Wag na. Ako na magtatalang na rin. Ari, ibang ko na rin. Ibang gusto. Ang hinitin natin ay si Jiro, mga idol.
Ito sa akin ni Kuya Fran.
Ang gusto nito, mahaba ang talang. Para makuha niya yung hangin na malakas.
Itong magandahan.
Nasaan ba? Malayo pa. Oh!
Gumawa si Kuya Fran ng tora-torang strike.
Hey!
Diba?
Tama na! Hatak! Oh! Okay! Ala. Dumulas.
Yung konti niya.
Oo, taas. Malakas ang itlon ako, Kuya Franz. Kulay pula. Diba, Kuya Franz, gumawa kayo Tora-tora baskay. Diba? Doon pa nga natatawa si Kuya Franz. Diba, Kuya Franz? Doon pa kayo natatawa.
Update ko kay mamaya mga idol doon. Ang gusto niya ihabagat.
Naikot na yung may naikot doon, oh.
Ayaw niya ng...
Dilaw na may pula. Ayun, oh.
Ah, layo na pala itong bubuyog oh.
Hindi pa rin ako pasang kay Kuya Franz na ano? Lawin.
Hindi kaya yan?
Makasik, oh, makasipat din pala niyan daw.
Ah, laging gayon.
Matibay eh.
Uy, tayo ako.
<laughs> Ha? Putol yan? <laughs>
Ah, mga idol, si Lawain.
Bilis nga lang.
Isa na lang!
Oo, ay.
Niya.
Ang ganda naman.
Hulog mo lahat.
Kontra. Oo, putang na magalit pala nga. Ano na eh?
Makabaw?
Ay, pag ganyan kayo, ano?
Ang puno na yung baguhin yung puno ng patoy yan.
Ay, lalapit mo tayo doon. May sinu...
Tutoy, dine, tutoy, dine, tutoy.
Ano, sinulid yan.
Dapat nga nilululos mo yan, Liit.
Oh, do, doon ka mano. May gusto. Nako, sinulid yan eh.
Ano yun yun dyan na? Get na.
Ah, talaga pag nalagot ay hahabulin ko yan.
Yeah. Ano yung natagalin?
Napirig eh.
Ang gabi, tawa pag ginaw na doon saan.
<laughs> Pili natin, napirig eh. Oh. Talaga.
Tol, tama na, toy. Matanda na, matanda na yung aking pising yan.
Yeah.
Oo, lang din ako sagot-sagot eh.
Nakipagsabayan na yan kay Joren. So, nakipagsabayan ng tansi ang itim na sinulid.
Kami na jaray.
<laughs>
Huwag parang matahiya sa...
Asa? Ah, yan ang pag nakadali na kasaranggulat, punay.
Pamo.
Ikaw, delikadong delikado.
Oh, yeah.
Matalas yan eh.
Apakatalas niyan.
Pantayin ako.
Yan, gaya na lang, Kuya Junmar, ang lipad niyan. Pag nasa katayugan na. Wala ka ng, wala ka ng problema diyan.
Feeling naman eh.
Lalat ko na, hindi na.
Ha? Sige, lahat mo na yung konti ngayon. Putik na yan. Napasubo na ako. Ang laban natin din eh.
Lulos eh.
Ngayon laan, napatayog yan na ganyan katayog.
Lulos lahat. Lutang naman pala sa taas ano?
Oo.
Parang sabay.
Are, are, are. Sabi.
May oh! May!
Ay, dine, dine.
Sabi.
Dine, dine.
Kung kaya kay Joren.
Hindi.
Hindi, hindi yun, hindi.
Yan na, sabit na uli.
Yan, sabit na uli. Balik niyo uli, dine.
Mabutit na hiwalay mo, Totoy.
Yan.
Hindi na kapatid ko.
Umahon na, umahon. Di, di lang delikado yun pag umahon na.
Lipad na rin tatlo, ibang lipad lang.
Apakalayo na nga aabutin niyan, Jiro, pag nalagaw. Hindi yan basta-basta nababa eh.
Ang layo niyan.
Tingin. Kaya nga ako ba?
Man.
Nandiyan kayo kuya.
Yo!
Iyo, patay ka.
Sana hindi maputol.
Mga kayo may
Iya! Hindi! O di na!
Wala na yung kay Bo.
Iya!
Tama na, tama na. Uy, tama na, uy.
Sino?
Bumaba yung kay Bo.
Nandiyan ka yung film.
Okay.
Bumaba. Doon ka sa kabila!
Tingnan natin yan. Hindi ko maputol na rin.
Para din na nagbabasa ng kalabaw.
Ang galing.
Sino Moy? Moy. Sino yan? Wala.
Wala, wala.
Oo.
Eh, sino pabangala na.
Tong ina pili niya lang.
Saan nakalagay yung film? Saan may nilagay? Yung film?
Ano, nakagapos din ah.
Kaunti na eh.
Hello, wala.
Nakagapos.
Tama na, tama na, tama na.
Mamaya, titingnan natin. Baka nagpatak doon.
Nalaglag yun daw. Yung doon sa tapat ng pinagsabitan.
Bubul ko na.
Wow. Huwag mo ibuhol, huwag mo ibuhol. Iikot mo lang, iikot mo lang dyan sa kahoy.
Beng! Beng! Oh, beng!
Apakatayog na.
Ay, dami ba't man ito? Na maliit. Hindi, maganda.
Ano ba size na rin?
Eight eh.
eighty garo.
Alin, eh.
Survey mo lang.
Malabay eh.
Mga idol.
Ay, yung kata ni Malita.
Ang sarap talaga magsaranggola.
Baka hindi nakabutan ni Alex.
Nagpapalipad.
Apakasarap magsaranggola mga idol. Pakita natin natin mga tropa oh.
Bakit?
Hey!
Ba't tumagilid yan?
<laughs>
Parang hindi na naman.
Talaga, malaki naman yung iyong eh.
Hindi. Ba't tumagilid?
Malaki yung iyong eh.
Bigla.
Akala ko eh, kung ano na eh.
Kaya lagot na rin.
Ba't nga nagtumagilid kayo hindi ah?
Puta ay nakagulat ko.
Ano?
Dinigit pala ni Kuya Asis din.
Nakadali ka na naman yung tansi.
Update ko kayo mga idol mamaya ah. Grabing init.
Hindi, kilala ko mo na rin.
Ha?
May pangalan na. Ah.
May aso lang dyan. Tinan niya.
Kilala ko.
Tutay, makikibidyo nga tutay. Oo, oh, parang natin. Oh, oh, boy, boy, lapitin, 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 lapitin. Akala ko abot yung isa, akala ko abot yung dilaw.
Yan ang sikip.
Taga-video pa nga.
Yeah, about.
Hindi, hindi.
About. Yeah, abot yung isa.
Ay, play ko na po.
Yo, umabot na.
Hindi.
Wala.
Hindi pala abot.
Malayo.
Kuya Franz.
Parang nakaplay na kay Net.
Naka-play na yan.
Patay!
Naka-play na ka to.
Abot na yan!
Nga.
Pati nga, pati nga.
Oo, naka-play na.
Abot. Ano?
Oh, naka-play na. Itutok na lang sa saranggola.
Oo. Layo na.
Ano laway?
Bababa natin, putik na yan. Ibababa natin mga idol at talagang delikado sa maliit ha.
Oh, doon tayo magpalipad. Malawak din ang paliparan doon. Kabila. Para sama-sama na tayo doon.
Delikado kasi, delikado doon. May mga nagpapalipad din doon.
Oo, doon tayo. Mga kakain mo na.
Ito, makikitutok na lang sa saranggola.
Kamay.
Awa.
Kunin mo na kasi yung duduwan mo, saglit lang.
Kamay. Ay, makabili mamaya.
<laughs>
Sa kabila. Maganit yung din, ano?
Doon, sa may parang kabila.
Ay, natin yung ano mo.
At palili pa rin kayo kay para laki. <laughs> Doon tayo, kanata.
Ang itlog.
Yung Alan yung utin!
Oh, doon tayo, sa may kabila. Oo.
Oo nga. Utin, utin.
Doon tayo sa kabilang linya.
Yung utin na.
Maganda paliparan doon.
Tingin yung utin.
Oo.
Kapalipad ka ba? May tingin nga kung sino. Mapapanood din na natin.
Eh, kaso lang, rin kay, ano, nakabukod din. Ano? Yung, yung Philip sa paliliparan daw.
Oh, papalipad na ni Uma yung kanya.
Ay, baka maghanap siya, no? O bagay, doon lang naman yun eh.
Naling. Naling ka?
Ito, lapit din yan. Ito, lapit din yan. May mga saranggola.
Tingin, tingin. Ano ito ba
Ay, umay.
Hmm. May mga saranggola.
Yan! Pinalat na lahat.
The pa.
Nangingisig. Andito pa. Yun! Tinirok na. Umuwi kayo. Yan din ako makulit ko. Mahirap na si Kuya Franz man magpalipad. Ha? Ano yan?
Ikaw yung nagtanong ko ganun eh.
Oh! Huwag mo na pala, oh! Huwag mo na kasi paliparin yan. Doon na sa bahay. Ano ko? <laughs> Sayang! Kaganda yung display sa bahay eh.
Up.
Yan!
Atay, bulbul na.
Ano ba nasa na sa iyo, yung itim yung ginawa natin? Alam mo namin ba ginawa ko? Sana yung parang parang. Gagawin.
Oh, mababa pala yung nalipad pa yan, oh. Ah, ganda.
Balikan lang pag nasa baba.
Kung ano ko sa nakalagay? Gano'n kuya?
Yo, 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 yo. Ay, ay, ay. Bigyan, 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 bigyan. Bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo. Bigyan mo. Yeah, yeah, sasakay. Eh, bigyan mo. Yan na, yan na. Yo, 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 yo.
Putang ina napabada. Kaya, palipad na kayo! <laughs> Mga idol.
Wala yung dibuwan.
Nakapapalipad sa kapila.
Ang hirap kasi, may mga nalipad din kasi doon.
Hindi, doon tayo, doon tayo lilipat. Oh, doon tayo lilipat.
Kasi delikadong delikado pag naparo ng saranggula eh, baka abutin.
Tingin! Nga! Kaya kayo kaya.
Whew, ang sakit ng kamay ko. Oh, puti eh.
Ano yung namin? Wow, tulo ka sa ulo.
Oh.
Dalawa pang dilaw, dito.
Kaya nga, ang hirap.
Yun, sabi yun.
Ay, are, hindi makakukunan. Ay, yung isang yun.
Ha? Na, sina ano? Sina Char? Ha?
Sa dagat. Idol, oh. Ang mga idol, binagbababa na yung saranggula. Oh.
Mainit, putang.
Ah, mga idol, bali iuwi natin yung bubuyog na yon. Oh, laki-laki.
Ay, uwi mo.
Oo.
Parang hindi ka nagagawa.
Oh.
<laughs> Ah.
Oh. Sabi mo ikaw mag-uwi.
Hindi.
<laughs> Hindi naman mabibitbit ng anak mo yan, ah.
Tama na. Ay, bit-bit ko yan.
Ah, utoy. Utoy. Utoy, magbago, utoy, magbago-bago na utoy.
Bit-bit ko yan.
Magbago-bago na.
Oh. Tsaka hindi naman ko nangingi. Kusang nagbibigay.
Ay, siya naman.
Ay, dari, kusa naman doon binibigay.
Kaya ko sa iyo eh.
Tama, pagbaba niya, bibigay sa kanya.
<laughs>
<laughs>
Kaya nasa na yung binigay sa'yo ni Kuya Kai?
Alin?
Ba't mo? Nandun sa kanila.
Bininta ko na. <laughs> Naibenta ko na. Kaganda eh.
Aray, tulungan na rin magkubla.
Ayaw nga, ipakubla.
Ito naman, patay yung ano eh.
Ala, yun.
Makukulubot.
Ano nga?
Uniform.
Ayun, mga delikado kasi mga idol, gawa ng mga natayog na yan, oh.
Ito magkubla. Ang bilis ako Kaya ayoko magtaas yung maliit eh.
Kahit may care ah.
Tama yung, yung malakas sa amin. Yung Pilipinas. Nakukubla ko yung kahit ganun kalaki.
Eh?
Ano yung inyo?
Ay, one fifty ang kano ito sa ano kublahin.
Kaya bakit di kaya kublay?
Kahit magganito eh. Oh, lumubay, lumubay, lumubay.
Ay, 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 ay.
Oh, paggalit, dala ray.
Gapos. Nako.
Dala.
Maliliig. Ali, tayo, tayo, dyan, tayo, tayo, tayo.
Yeah.
Nakakatakot kasi yung maliit na yun, ang ta ang ang tali Alexander.
<coughs> Oh. Ah, puta ko na dulas. Yun.
Walang ingay ng sumba niya, no?
Wala kaya. Ako hindi ako makapagtansi yung ganyan kaliit eh.
Oo.
Kaya para nalipat ang hangin.
Nalipos nga.
Matanda, babay na.
Ah, bababa na.
Mababa na.
Wala sa iyo.
Pabilis naman na. Hindi kaya doon na. Oo, hindi pala, hindi kaya. Ako naman, hirap ka na, pagod ka na. Alam ko, <laughs> hindi ka lang makatiis. Oo! Mas gusto ko ang pulo ng garne.
Ang kulit.
Kaysa ano.
Balay!
Kaya na.
Yan, nakakita ng ano.
Ari sa sumbare kaya nagilaid.
Hmm. Dati hindi naman ganyan ano.
Bali kasi yung sumba napakabait. Ito mo sa galing naman humatak ng batang ngayon. Ay, ito mo naman laban na laban na yan. Oh. Oh.
Bilisan mo, ore pa!
<laughs>
Oh, parang hindi mainit eh. Tama mukha ko.
Ito mo naman.
Hindi nainitan eh.
Huh?
Ako nasa lilong sakit sa mukha eh.
Di mo malalaman talaga pagbati ka na rin magsasaranggulay. Kahit bata pa talaga namang. Ah.
Putang ina.
Ah, wala sumba yan.
Oh, lumukas ang ngangay. Puta, para para ah.
Alburin ko na yung bawig ha. <laughs> Alburin ko na yung bawig.
Dali mo na lahat.
<laughs> Yung bawig ang inalburin <laughs> saranggula. <laughs>
Parang hindi mo rin magawa eh.
Uh, kala mo hindi marunong gumawa eh, kung magdadadali ng hingi yan ah.
Oo.
Yung kumbaga, yung tuwa baga.
Hindi, alam mo kaya malakas na rin. Makitid ang film.
Alin?
Aray.
Hindi, hindi film yan.
Hindi film yan.
Lambanog yan.
Kinayos ko yun na lang banog. Ay, oh, magaling kumanta eh. Lambanog.
Yung
Inuman na, lambanog na yun.
Itong bote.
oo, malambot na bote ng lambanog.
Ang ginagawa ng
Kuya May, ayun kayong pitbukan mo.
Hmm, ginagawa kong pet. Alam, bigat naman eh.
May spider eh sa gitna.
Ganon din ako eh. Pag hindi umayos ang lipad.
Ayun yung may spider sa gitna.
Ah, bago ko.
Binabago ko.
Ang liit ah.
Pag hindi umayos ang lipad eh, bago na.
Ayun kayo mo yung ano.
Asa mo napakpak ba sila?
Wasak! Gay, balayin mo!
Yeah, yeah, yeah.
Bali.
Yung pala.
Ya, putol!
Puta kasabit.
Ba't parang arriba? Kubla.
Hmm?
Baka sumampit daw.
Hindi.
Hindi, baka sumampit daw. Putol at sinulid.
Watawa. Watawat ng Pilipinas.
Mm, guys, isa nang binababa. At lilipat doon sa kabila. Mm, marami nang sasabit dyan. Mm. Guys, yan eh kay Chumay. Chumay. Ay, tamo, may ano, gagamboy pa sa gitna. Ang Chumay, ang galing. Pati kayo may kumala. Ang kinukubla ni Chumay. Yung kay... Oh. May signature na po yun. <laughs> May ano na, may bayar na kay
So yun mga idol, bala na ibaba na. Lilipat daw ng destination. Eh, babalik. Lilipat ng destination. Anong destination? Ng location.
Location.
<laughs> Yan, mga idol, oh. Ang batang Giro, oh. <laughs> Talagang kapakagaling magkuhan. Ayun mga idol, ganyan kasaya sa pagsasaranggola kahit mainit. Ah, talaga naman. Dinay, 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 dinay. Doon, doon, isa. Yan. Yan, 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 yan. Oh, wow. Kasasaya ng ating mga tropa pitse, oh.
Eri nga pala yung
Oh. Oh, yun. Yan, ayos na. Okay na.
Yo, tala na!